Kaya ko yung sarili ko. Walang masama mangyayari. Samantha, meet my mamita, Senyora Bettina Caballero. Maganda yung nobyo ni Pablo, pero magaspang, magaspang kumilos. Nakailala kami ni Pablo sa bar. Sa bar po na pinagtatrabahoan ko bilang waitress. Waitress? Alam kung paraan para ipakilala ang sarili ko. Senyorito! Taka ka ba matuto kang makiramdam at lumugar? Kundi ikaw ang lununurin ko sa pool! Arte mo! Bakit? Sino ka ba? Tsugin ka lang naman. Tama si Tanggol, kago ka. At least ako kagong mayaman ay yung Tanggol. Kago niya. Baka! Gabal! Akala ko maayos ka! Bakit? Sino bang ba binagmamalaki mo? Hindi sa kayo! Nagpunta rin na! Nakit ko dumaan! Dali na! Meron kasi akong magandang balitang dala. Nakauwi na raw dito si Alberto. Naglalagi daw to doon sa Calle Gonzales. Alam ko na kung saan nagtatago si Alberto. Kamay Gonzales kung paong dito sa Quiapo. Kailangan pala kung bibisan tayo. Huwag na tayo magkakasaya ng panahon. Ang kapal mo! Hindi ah! ah! ka pa na kontento ah! sa pagiging kabit! Sinisisik mo ah! para sarili mo dito sa bahay ko! lakas na yung tabang mo! Marami na akong napatay na kriminal dito sa Quiapo. Marami na rin akong nakaharap na halang ang bituka. Sige, ipotok mo! Sinasabi mo na nga ba, nakikipagkita ka din sa bugante yung anak mo? Sige! Si Tanggol lang ang pwedeng gumawa nito dahil gusto niyo ang gantihan at patay na anak namin ni Elena! Ah! Ah! Eh! Oh, yes! Sabi Daba! Kumanda ka, Pablo. Alam ko na ikaw ang gumawa sa akin ito. Patawarin mo ako. Di ba na kita nailigtas? Kaya pinapangangok ko eh. sa iyo Igaganti kita. Anggol, sigurado ka ba rito? Yan, yeah, may dumarating. Hindi na ba yun? Alberto! Ah, Mahama ka dyan. Mayaw niyo ako, ako sa maa. Ako papasok mag-isa. Mukhang mabibigyan ko na rin ng katarungmat ang pagkamatay mo. Hoy! Ano ginagawa mo dito? Ito na tamang oras para makaganti tayo sa kanya. Hindi! Hindi ko! Masakami ko na maraming lagi ka kaya rin! Lima! Lima! Kulang pa yan sa ginawa ninyo kay Yoli! Parang dalo sa akop Ang lalaking eh, tumangay, kimonik Monique. Nakaharap ko siya para ako nakatingin sa salamin. Ah! <coughs>